Welcome back po sa ating YouTube channel na Ka Nholy Vlog. Pa-like and share po muli ng video natin ito at sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, pa-subscribe Ka Nholy Vlog at pindutin ang notification bell nang sa ganon na-update kayo pag ako'y may bagong upload video. Eto, hindi na po tayo magpapatumpik-tumpik pa. Isang mahalagang mensahe ang aking sasabihin sa inyo na marahil marami ang matutuwa at marami rin po ang malulungkot. Lalo na po yung mga nandyan na talagang nakasuporta sa atin. At siguro yung matutuwa dito ay yung mga taong galit sa atin. Ano ba ang mahalaga kong nais iparating sa inyo? Magsimula muna ako sa isang kwento o yung mga panahon nung ako ay naging reactor. Sa totoo lang po, naging reactor ako hindi para po sa love team ng Danjoy noon. Sapagkat ako po ay nang mapasama sa team ni Kuya Bobby na Founders Team. Ang nais ko po talaga ay magpaabot ng tulong sa mga beneficiary ni na Kuya Bal. Kaya nga po ng time na iyon, ayan, nandiyan si Kuya Bobby, ang mga kasamahan ko doon, sina Trico Vlog, sina Tinel, na sabi ko, aalis na lang ako dito sa GC na ito na ito pala eh para sa love team. Dahil kako, focus ako sa pagtulong. At makailang beses na po ako na nakapagpaabot ng tulong at noon nga na nasa GC ako doon, eh, pinadadaan ko kay Kuya Bobby. Kaya sabi ko doon sa grupo, aalis na lang po ako. Pero may pumigil po sa akin doon, hindi ko lang maalaala, at mga nag-comment sila na okay lang naman ika, dahil pagtulong din naman ika ito. So kaya ako nag-stay doon sa Founders Team noon. Pero hindi po dahil gusto ko ang love team. Ano po, wala sa isip ko yun noon eh. Pero habang natagal at yung aming samahan doon eh okay naman. Eh, napapag-usapan yung love team hanggang si Mama Helen nga eh mahilig din sa love team at kinikilig. Eh tayo eh na-focus na rin po tayo doon at hanggang sa dumating yung time na tayo eh kinikilig na rin, ano. At ayun na nga, hanggang sa puro reaction ng love team na iyon ang ating ginagawa. Na dati eh, ayaw ko, pero kalaunan, eh, ayun na, puro reaction na rin po ng love team. Kaya ngayon po ay hindi nyo ko masisisi kung halimbawang ito nga na umiingay yung ito nga love team. Kasi noon pa talaga ay ayaw ko sa love team at ang gusto ko lang ay pagtulong. Kaya hindi nyo po ako masisisi about yan. Hindi po ibig sabihin na ayaw ko nang maranasan yung nangyari noon. Hindi po ganoon. At ang magpapatunay po dyan ay yung mga nakasama ko noon doon. Kaya nga minsan sa aking live ay nakapagsalita ako na atras na lang ako kung magkaroon ng love team at hindi naman lingid sa inyo yan. Kaya nga po marami ang nagtampo sa akin, ano? Marami ang, ayan, hanggang sa nagsimula, naging bashers ko na.
At sabi ko doon na iatras ko na lang yung aking suporta. Sa totoo lang po, eh, hindi ko naman magagawa yon talaga na iatras. Sapagkat sinasabi ko nga sa inyo na ang hangarin ko ay pagtulong, at nakita ko po si Nanay Imelda at si Joy Diwata, ang kanilang pamilya ay deserve din nila na tumanggap ng tulong, lalo na po na mag-aaral na sina Leia, dalawa na sila Joy, tapos si Nanay Imelda, wala naman talagang kakayahan na mapag-aral itong mga ito. Kaya nakabuo kami ng team diyan para magamit talaga sa mga pagtulong. Bagamat noon po, yung aming team noong panahon na may love team, ano, ay nakakapag-share lang kami kay Joy pagka may mga okasyon tulad ng birthday niya, ano, yung birthday ng ka-love team niya noon. Kasi naman noon, marami na rin ang sumasagot sa mga allowances ni Joy Diwata at saka nagkakadoble eh. Si Mama Helen, lagi rin po nagpapaabot ng tulong. Siya ay naano kina Ma'am Bopil para kay Joy Diwata. Pero kung ako, eh, ganun pa rin, doble na kaming naiaabot ang tulong para kay Joy. Kaya gusto ko naman, yung manggagaling naman sa akin, eh, sa iba naman mapunta. Subalit nito nga po, naging solo na si Joy, ay ayun na po, napokus na tayo talaga kay Joy. At dahil nakakahiya rin, dahil puro reaction ko ay Joy Diwata, kaya marapat dapat kung tayo man ay tumanggap ng revenue, i-share natin sa kanya. Tama po ba? Kaya nga doon nga po ako nakapag-isip na pangunahan ko ang pagpapatayo na ito ng bahay. At naglakas loob po ako dahil sabi na rin naman ng marami na lalo ng mga sponsor, sige ika, naririyan ika kami sa likod mo. Kaya andoon yung lakas ng loob ko dahil na rin sa mga sponsors na nakakausap ko. Ano po? Dahil may mga group chat, dahil sa mga nagpaparating sa atin, sina Ate Nel, sina Mama Helen, si Tita Marie, sige, ano, nasa likod nyo kami. Kaya lumakas na rin ang loob ko. At lalo na po nung nakikita ko na medyo maganda ang revenue ko, talagang sige, kinukwenta ko yung mga mai-share ko, ay go na ito. At ito nga po, hanggang sa dumating na ito na may gustong ipalove team kay Joy Diwata o marami nagpo-post na magkaroon uli ng love team si Joy Diwata. Kaya nasabi ko doon sa aking live na hindi na ako suporta dyan. Kasi noon pa naman talaga ayaw ko na ng love team. Kaya lang talaga no nagtagal dahil nakasama ko ron sa group chat ay nandun puro sa love team. At si Mama Helen nga ganun din sa love team. Pero ngayon, kung may nagpo-post ng love team, hindi nyo na rin po ako masisisi kung ayaw ko ng love team.
Pero iginagalang ko po kayo kung anong gusto nyo. Nasa sa inyo po yan. Hindi ko po kayo pinipigilan. Kaya lang po, ay respeto nyo rin po kung halimbawa isa ako na ayaw ko sa love team, irespeto nyo na rin po lamang. Ano po, hindi na natin kailangan na magparinigan pa sa social media hanggang sa nakakarating po sa akin na kami ay pinag-uusapan, kami ni Kuya Andy, na kung ano-ano po ang sinasabi sa amin na paninira, hanggang sa yung mga nagsusumbong sa akin na hindi na nakakatiis na sobrang toxic na ika sila. Kayo ika ang pinag-uusapan. Hanggang sa nababasa natin sa silang page na puro patama, kahit hindi naman diretsahang binabanggit ang ating pangalan, kitang-kita mo po roon kung sinong pinatatamaan, kanino ba? Hindi naman tayo yung ika mong walang pag-iisip para hindi mo yan maintindihan kung sino yung mga pinatatamaan na naririyan. Makailang beses ko po yung nakikita, yung pag-post na iyon. Hindi ko na lang po babanggitin kung sino yun ha. Napakahilig pong magpo-post sa social media na yun o sa kanilang page na yun. Na halos siya na lang na siya na lang ang nagpo-post. Dahil ayaw ko na rin dumating yung time na lalo pang lumaki ang gulo. Kaya nga po ito, pilit kong inaayos, inaayos. Subalit habang inaayos mo, meron namang mga tao na hindi nagpapapigil at lalong pinapalaki ang gulo. Kaya siguro, ano, nakapag-isip-isip tayo na ano ba, tumigil na lang ba tayo sa pagre-reaction? Huwag na lang ba tayong mag-reaction para at least pag ako'y nagla-live, hindi napuntahan yung nagsisimula ng awayan. Parang gano'n, mas tahimik na lang. Kaya iyan po ang pumapasok sa aking isipan. Pero kung ititigil ko po ang aking pag-re-reaction, doon na rin po tigil ang aking pagtulong. Or tutulong po ako pero hindi po tulad na nangyayari ngayon na dire-diretso. Tulad na rin po dati, back to normal, nung hindi pa ako reactor na nakakapagpaabot ako ng tulong pero bihirang-bihira po, minsan lang. Hindi po talaga tulad ngayon na umpisa nang ako ay gumawa ng reaction talaga ay noon po yung 10K, 15K na kinikita ko, 20K. Ano po yan? Hindi po ako yan naiibulsa. Wala po akong naiibulsa dyan. Sapagkat yung iba sa landing pad, yung iba sa team namin na binibigay ng tulong, bukod pa po doon sa ibang beneficiary na pinapaabutan ko. Yung sa biglaang pangangailangan, magpapaabot ako sa mga ilan sa Kalingap. Talagang yung kinikita ko noon na may love team pa, yan po eh wala ko na ibubulsa. At ngayon po na lumakas nga ang aking channel at dahil na rin po sa tulong ng mga ito nagpapalipad, pero yung pong aking sinishare dyan, alam po ng aking team kung magkano yung na-share ko na dyan. Para, ito po, para pantulong sa pabahay kay Joy. Ngayon, kung ito po ay titigil ko na ang aking paggagawa ng reaction, automatic po, tigil ako sa pagtulong na maaring kayo po ay malulungkot. At maaring yung mga bashers ko naman ay matutuwa sapagkat hindi na nila ako makikita, <laughs> nagre-reaction. Pero isang bagay lang lagi ang iniisip ko. Kung ako'y matitigil, sino po ang pwedeng sumambot sa inyo, pangunahan itong pagpapatayo ng bahay? Lalo na po yun ang babasa akin na pilit akong pinababagsak. Pwede nyo po bang sambutin ito o kayo na ang manguna rito? Dito sa pinapapatayo nating bahay kay Joy Diwata. Total naman, lagi nyo kaming sinisiraan, mga puro parinig. Dahil sa kagustuhan nyo na ipus ang Franjoy at ang isip nyo ay hindi ako nakasuporta na kay Joy. Mali po yun. Ayaw ko po sa love team, pero nakasuporta po ako kay Joy Diwata. Ano po? Sabi ko nga sa inyo, kahit matuloy yan, ang love team, andito pa rin. Tuloy pa rin yung pagbibigay namin ng tulong dito kay Joy Diwata. Pero, eto nga po, kung sasambutin nyo kayo, pangunahan nyo po, sino po dyan ang willing hawakan ito. Atras na po ako. Totoo po yan. Kung ako nagiging sakit ng ulo sa inyo, kaya nyo naman panghawakan to. Lalo na po, meron po nagsasabi, ika, sayang naman ika, itong isang sponsor na ito, dapat makakatulong din ang bigay kay Joy. Ano po? Nakikita nyo po yung isang sponsors na yon, pero yung ginagawa ko, hindi po nakikita. Parang isinisisi sa akin lahat ng mga, ano, lahat ng nangyayari na hindi pabor sa kanila, sa akin isinisisi. Kaya siguro kako, napag-isip-isipan ko na mainam talaga na siguro, huminto na lang tayo. Tumigil na tayo dito sa pagre-reaction o dito sa social media. Kaya lang, pag ako po ay tumigil, kailangan po ay may sasalo dyan. May sasalo po rito na para pagkatiwalaan.
Na sila na ang magpapatuloy nitong pagpapagawa ng bahay. Kasi kung puro awayan sa social media, wala nang pagkakasundo. Habang ako po, ginagawa ko ng paraan, bagamat ako yung nakapagbitaw noon, sabi ko nga eh, hindi na ako susuporta, pero hindi po naman ganun kadali yun eh. Lalo nga't nahawa ko na yung mga perang pinadala sa akin, hindi po ganun kadali yun na itigil ko yung plano para sa magandang gagawin dito kay Joy Diwata o kay Nanay Imelda. Pero pagka ganito, napatuloy ang awayan, bangayan, maganda po na i-turn over ko na lang sa iba kung sino ang may gusto nito. Total, kung lalo na po kung sino yung mga naninira sa amin kay Kuya Andy dyan. Hawakan nyo po ito. Doon sa grupo nyo na may page kayo dyan. Kakatiwala na po namin sa inyo. Nakahanda po akong ibigay sa inyo ito. Yun lang po ang masasabi ko. Anytime po pwede akong bumitaw dyan. Pasensya na po dito sa mga nasasabi ko sa inyo sapagkat ano po eh, sobra na yung iba, mga toxic na sobra. Sobrang mga toxic. Yung pag hindi nila nakuha yung kanilang gusto ay patuloy kang sisiraan. Marami po, alam kong maraming nag-unsub sa akin sapagkat iyan po eh talagang kanilang pinlano. At may nagsabi po sa akin yan. Kaya may nagbantay sa aking mga yung subscriber ko. Kitang-kita ko po talaga. Bumababa, bumababa. Pero bagamat hindi po umabot ng mga 50 katao, siguro mga swerte na kung umabot yun ng 20 katao. Nakita ko po yung bagal ng pag-angat eh. Kaya nakakalungkot lang ano po, na hindi nakikita yung ating kabutihan na ginawa. At tayo pa ay dinamay na siraan ng siraan dahil lang hindi nila makamit yung kanilang kagustuhan. Kaya yan po, inuulit ko sa inyo. Hawakan niyo po ito. Itong pabahay, ipagpatuloy niyo po ang pabahay na ito kay Joy Diwata. Iyon po ang inyong ikakatahimik. Meron pang isang GC na bagong kagagawa rin lang na binibira kami ni Kuya Andy. Iwanan ko po sa inyo. Kayo po ang magpatuloy ng proyekto na ito na pabahay. Ibigay ko po sa inyo yung mga perang na ipaabot na sa akin ng mga sponsors. Para lang po matigil ang hidwaan kung iyan po. Siguro po magiging masaya na kayo. Willing po akong ibigay sa inyo. Dahil hindi rin po biro talaga ito. Kaya nga po, sabi ko nga, eh, gusto kong focus ako sa pabahay, ayaw ko ng mga issue. Pero dahil nga minsan, ano po, eh, merong mga hindi nakakatiis na mag-comment doon, na mag-comment.
Na magkaiba ang sinusuportahan at hindi hanggang sa nagkakabanggaan sila, nagsisimula ng awayan. Di po ba? Kaya naman po ako, panay ang live, siyempre po, yung mga dumarating na tulong dyan, yung revenue iyon po ay idinadagdag natin pantulong dito sa pabahay. Sapagkat hindi po biro ang mauubos na gastos dito sa pabahay. Kaya't lubos nga po akong nagpapasalamat doon sa mga tao, sa mga sponsors na naririyan, na patuloy na nagpapaabot. Napakarami po mga sponsors na tahimik lang. Bakit hindi po natin gayahin yon? Tahimik lang sila na ilan yan nagpaabot sa atin ng pantulong kay Joy na wala kayong maririnig sa kanila. Puro kay Joy lang ika, mahal namin si Joy, gusto namin tulungan. Naandyan po. At ito pa nga po, sabi hindi ko raw po pinahalagahan yung mga marathoners, yung mga nagpupuyat. No, mali po kayo. Mahalaga po sa akin yan, kahit mismong yung mga nanonood lang sa akin. Mahalaga po sila sa akin. Kaya lang, pag ikaw ay toxic na, dahil iyon na iyong pinagmamalaki, eh marathoners ako, ganun, wala kami ba kami halaga. Pero kung ikaw ay nagiging toxic na, ano po, kasama ka sa naninira sa akin, paano mo papahalagahan yung mga taong ganun? Marathoners ka nga, ang dami mong ginamarathons, nagpupuyat ka. Pero kasama ka sa paninira sa akin, paano mo pahahalagahan yung mga taong ganun? Pero kung ikaw ay talagang marathoners at nakapokus ka lang dyan sa pagmamarathon, appreciate na appreciate ko yan. Hindi ka nakikisawsaw sa issue at ang ginagawa mo lang ay pagmamarathon kay Joy Diwata. Puring-puri natin po yan. Pero kung ikay nagmamarathon at tapos sawsaw ka ng sawsaw sa issue, pinagmamalaki mo na yun eh. Para rin yan sa mga sponsors na tulong ka ng tulong pero ang gusto mo naman ay ikaw ay maging makilala, maging sikat ka sa pagtulong. Wala rin po yung pagkakaiba. Na kung ikaw nagmamarathon, magmarathon ka. Huwag ka nang sumawsaw sa issue. Napakahalaga po ng pagmamarathon. Napakahalaga ng mga sponsors na nagbibigay ng tulong. Pero yung lagi ko pong sinasabi na sana mula sa puso yung ating ginagawa. Hindi po kailangang sumawsaw ng sumawsaw, makisawsaw sa mga issue. Ang dami po na ngayon na gumawa-gawa ng mga group, mga GC, pero anong nangyayari, eh para lang pagsimula ng pag-away-away na hindi pagkasundo-sundo o pag-usapan yung isang tao doon. Kaya ayun po, bago ako magpaalam, sino po dyan ang sa inyo ang nais hawakan ito na pabahay na ito kay Joy Diwata? Lalo na po yung mga tao na sa akin naninira. Lalo na po dyan sa mga walang tigil na pinapapatamaan kami.
Handa po ako na i-turn over ito sa inyo. Ewan ko lang po, yung kung itong mga perang ito na binigay sa akin ay bibigay sa inyo ng mga sponsors, hindi ko rin po alam kung ito'y babawiin o idediretso sa inyo kung ito'y hahawakan nyo. Kahit kung sino man po mga sponsors dito na gustong hawakan ito. Ano po, at least alis na po tayo sa sakit ng ulo. Mahirap po, masakit ang ulo. Nakakasakit talaga ng ulo, ng damdamin, sapagkat ang ginagawa natin dito ay para mapabuti ang kalagayan ni Nanay Imelda. Masaayos sila. Ano, pero ganun pa ang ating nakikita. Puro issue na nga, issue. Kaya ayun po, nananawagan ako sa inyo. Kung sino pong aako, napakadali ko pong kausap. Sa totoo lang po, napakadali ko pong kausap. At hanggang dito na lang po at mag-iingat po kayo lagi. God bless po sa inyong lahat.